Hello guys! For today's video, ito yung araw na kumuha ng exam sa P U P Santa Mesa ang aking anak. Siyempre, bago magsisimula ang exam, pinakain po muna natin siya ng heavy meals. Yan. Kasi maaga pa kami dumating dito. ten o'clock pa lang, eh ang oras ng kuha niya ng exam is one o'clock. So yan, pinakain po natin siya ng mongko at sweet and sour chicken. Siya lang ang kumain kasi maaga pa. Kailangan natin pakainin ng madami ang ating anak bago sasabak sa exam. Yan, kasi nag-aantay pa kami. Ayan, panay ang selfie ng kuya. At yan tayo, na habang nagkukwentuhan kami, habang nililibang namin ang aking bunso para hindi kakabahan sa exam. Relax, relax lang muna siya. Dami rin kumakain dyan, gawa ng mga kukuha lang ng exam. Ito naman, nagtat-, habang nakatambay kami, habang hinihintay namin ang oras ng exam. Yan, ang dami-daming mga estudyante na kukuha ng exam. Pinagmamasdan lahat ng mga estudyante na da-, dumadaan. Nahihilo na nga ako sa kakatingin ng mga estudyante. Sobrang dami. Ito yan, umupo muna kami dini at pinapayungan ko sila dahil sobrang init. Buti na lang tagal-tagal namin nakatayo at napaupo din sa wakas. Sobrang aga namin kasi dumating sa lugar. Pero maya-maya yan, magpapasok na yan, pinapasok na sila. Ito po ang P U P Santa Mesa. Kapasok ng aking anak, sinamahan siya ng kanyang kuya. Kaya habang nandun sila sa loob, inaantay ko muna dito. Kasi isang parents at isang estudyante lang ang pwede pumasok sa loob ng campus. Tapos namin, pumunta na kami ng S M Santa Mesa ng aking panganay. Dito namin naantayin dahil sobrang init po doon sa school. Sa may P U P. Yan, kain muna tayo dahil sobrang gutom na din kami. Mag alas dose na din.
Yan, daming order ni Kuya. Nagutom sa kakatayo doon sa may P U P. Yan sa kanya. Dalawang order yata. <laughs> Sa akin, syempre, matanda na tayo. Tama na isang kanin. Tapos naggala-gala muna kami dahil sobrang busog. Naghanap kami ng kapehan at nag-aantok na daw siya. Kaya ikot-ikot muna kami dito sa S M Santa Mesa. Sulitin natin kasi minsan lang makapunta dito. Yan, daming tao. Ito yung food court ng S M Santa Mesa. Naghanap kasi kami na mapagkapehan. Gusto raw niya magkape at gustong makatambay. Umupo dahil pagod na sa kakalakad. Wala na kami ginawa kundi ikutin, akyat baba <laughs> dito sa S M. Yun ang sinihan. Nagyaya manood ng sine. Pero isang oras na lang, hindi na pwede. Babalik kami sa P U P para sunduin ang kanyang kapatid. Kaya sabi ko hindi na pwede manood ng sine. Tsaka hindi naman daw maganda ang mga palabas. Hmm. Sabi ko sa kanya, hanap na lang kami ng mapagkapehan. Bumaba na kami ulit. Sakit na rin ang binti ko, kaya maghanap kami ng mauupuan. Wala kaming makitang kapehan. Baba, baba na lang daw ulit. Doon sa baba daw baka meron. Pagod na ako sa maghapon lakad. Aga namin gumising. Yan, nakakita kami ng kainan ng ice cream at milk tea. Pero wala na daw available na kape at milk tea. Kaya mag-ice cream na lang kami ni Kuya. Ito po ay ang Momoyo. Yan, order na doon si Kuya sa counter. Yan ang in-order ni Kuya, ice cream na lang dahil wala daw available na kape.
Yan, dito kami nagpatay oras. Nagpalamig, nagkwentuhan lang kami mag-ina. Kaya matagal pang oras bago bumalik sa P U P kasi three o'clock pang labas ni Bunso. Yan, ang nanay nyo nangangain ng ice cream. Blowout ni Kuya. Sarap para pag blowout. <laughs> Masarap pag hindi ikaw ang nagbabayad. Tapos namin dyan, yan, binalikan namin si Bunso. Yan, tapos na rin ang exam. Lalakad ulit kami. Nagyaya naman, bumalik kami sa S M Santa Mesa para mag-dinner. Kukwentuhan ng magkapatid. Naglalakad kami papuntang L R T station para bumaba na rin ang aking kinain. Medyo malayo-layo din ang nilakad namin para daw makatipid sa pamasahe. Yan guys, nandito na kami sa S M Santa Mesa at gusto raw nila kumain dito sa Popeye. Ayan, nag-order na magkapatid. Ako'y nag-restroom. Tingnan natin kung naka-order na sila. Yan, dumating ng kanilang order at hindi na rin akong nag-order ng akin dahil sobrang busog pa ako. Sila, si Bunso na lang kasi nagutom, katatapos lang ng exam. Yan, si Kuya naman take out dahil busog pa rin daw siya para may kakainin siya sa kanyang apartment. Yun lang guys, andito na kami sa L R T station. Kami pauwi na. Maraming salamat sa pagsama sa aming biyahe. Thank you so much and bye-bye. God bless everyone. Thank you, thank you.